Iginiit ni Senator Francis Chiz Escudero sa pamahalaan na panindigan ang no tax exemption policy nito lalong-lalo na sa isinusulong na Maharlika Investment Fund Bill. Kinuwestiyon ni Escudero ang paglilibre sa kontrobersyal na Sovereign Wealth Fund mula sa pagbabayad ng national at local tax. Sa ilalim kasi ng panukala, ini-exempt o inililibre sa pagbabayad ng lahat ng uri ng buwis at hindi rin ipinasasakop sa Governance Commission for Government-Owned and Controlled Corporation, sa Government Reform Procurement Reform Law at sa Salary Standardization Law ang Maharlika Investment Fund. Maging ang importasyon ng supplies at equipment ng Maharlika Investment Fund at ng bubuuing Maharlika Investment Corporation ay lilibre rin sa custom duties alinsunod sa Custom Modernization and Tariff Act. Punto pa ni Escudero, bahagi ng polisiya ng nakaraang administrasyon ang hindi pagbibigay ng tax exemption na siyang dapat panindigan ng mga economic managers ngayon, lalo na't ang kalihim ng budget ng uh, department ay si Secretary Amenah Pangandaman at si Finance Secretary naman ay si Benjamin Diokno na kapwa parehong parte ng nakaraang administrasyon. Tinawag pa ng senador na bad policy ang pagbibigay ng maraming exemption bukod pa sa mahirap ding ipatupad, kaya naman mas mainam na ituloy na lamang ang nasabing no tax exemption policy. Dagdag pa ni Escudero, kung ang Land Bank of the Philippines at Development Bank of the Philippines na siyang major contributors ng Sovereign Wealth Fund ay nagbabayad ng buwis kasama ang ibang korporasyon, bakit ka naman bibigyan ng perks na tax exemption ang Maharlika Corporation? Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.